Hello guys, ayan. Ah. Papunta kami ng scalo ngayon. Kasama ko ang aking napakagandang asawa at napakaganda kong kaibigan.
Friend mo ba si Don Emok? Friend mo pa si Don Emok?
Oo.
Ah. Buti ko po, hindi naman ako na-accept yun.
Sasabihan ko nga.
Doon sa aking account na kuwan, ba't na.
O baka ano,
Ari na, no?
Yan na, yan o, negosyo na.
ah, malapit lang din pala.
Malapit nga lang.
Pagka, pagka ano, akala ko naman ganun kalayo yung lalakarin.
Mainit pala.
Mitsura, eh, ito mo, wala pa nga mitsura.
Wala.
Di tayo naman kay
41.
Mainit pala, no?
Oo.
40.
Di ba sinasabing papayungan kita?
Matagal pa ay tinigil nga.
Oo.
Yan, may ilog oh.
At yan, good day, good day.
Have a good day, guys. Ah, dito tayo ngayon sa scalo.
Live ba yan, live?
Hindi.
Hindi, ano lang, video.
Ah, video.
I-upload ko.
Yeah, sige.
Long form video.
Yan, doon, doon.
Pupunta kami ng scalo kahit walang pambili.
Maggagala-gala lang.
Maggagala dahil walang pasok.
Magtitingin-tingin.
Bakasyon, isang buwan. Oo. Isang libo rin ang
Wala tayong bakasyon.
May vlogger ka?
mawawala.
Sa libog.
Eh, may nagsabing vlogger ko.
ha?
Ay, si Kuya.
Hindi, baka vlogger siya. Baka makaka-extra ako para ko nakita.
Ayun, kala ko eh.
Oo, sige po, sige.
Biro lang.
Sige ho, sige ho.
Sige po, vlogger po kami.
Ayan, kasama ko ang aking...
Ay, add niyo po kami sa Facebook.
Ayan, oh.
Hello!
Hello, ito.
Si aking kuya.
Yan.
Nakilala namin, magsasya.
We are here in Milan.
Yeah.
Yes!
Tayo magsha-shopping ng
Ayan.
Shopping po, outlet po to.
bonggang-bongga.
Oh, ito yung pinakamurang bilihan sa
Yes. Yan, oh.
Yes.
buong... ah,
Si Sir po, siya po isang vlogger ditong kilala din sa Milan.
ayun, oh.
Ay!
Sino po pangalan niyo?
Reden.
Pero din, nagbablog din kayo, kuya?
Ayan.
From, hindi, hindi po.
May, ah.
Na- Matuwain lang po ako manood. Siyempre, yan po ay isa sa ating
Oo.
Mm.
palipasan ng oras dito.
Hmm, tama, tama.
Oo nga.
Bukas na kasi yung mga stream ads namin kaya may kumikita dun sa ano eh.
Ay sila kasi, sigurado itong mga age nito, pratiko sa computer niya mga yan eh.
Ay, oo.
Parang cellphone na lang sa kanila.
Ah, oo.
Saan po kayo sa atin?
Mm. Ako'y taga Taal, Batangas.
Aba, Batanggen nyo rin pala. Magkalapit lang tayo.
Ako ho'y taga Tanauan, Batangas.
Oo.
Kayo ba
Aba,
Ayan.
saan?
mabini.
Aba, eh,
Oh, kalapit ng Mabini.
Kakalapit.
Lagi, lagi kami doon nalili.
Mamumukot.
Lagi kami na
Magkakababayan pala kayo eh.
Ma'am, come here.
naliligo doon eh.
Ay, ciao po.
Ayan.
Misis ko.
Ay, misis niyo.
Shame mo.
Oh, Pasimple ka pa dyan. Pa-vlog-vlog ka din yan.
Ayan, kasama naman kanyang aay.
Ay, mga taga Batangas aray.
Talaga yung Pilipino ba yan?
Basta Batang ba, Batanggen nyo, masarap pagmahal na na.
Okay.
Ay, sadya!
Tatandaan nyo, ha?
Ano?
Tama ka.
Oh, tama
Oo.
Parang hindi siya, ay
sadya.
Ah, tama daw.
siya, parang hindi siya Pilipina.
Oo, oh, la- laging tayo the best.
Ano?
Batanggen nyo.
Yes.
Foreigner.
Batanggen yung number one.
Batanggen nyo number one.
Matangos ang ilong niya eh.
Sa Katal, butong.
Sana all.
Oo, lagi.
Butong ah. Ang dami sa inyo. Ito, may bawang ako.
Ako pango.
Kumain kami sa bulaluan.
Ayos lang. Ako, sarap nun ah.
Oh!
Nangain akong bawang.
Masarap ang bawang.
Bawang. Malimit kayo dyan.
Ako, ang kinain namin, no, ako'y
Dito, dito?
Ito, ipa- i- i-add kita ha.
nam namitas na ampalaya.
Oo, oo.
I-add mo ko ha.
Sige, sige.
Ginulay namin sa amin.
Ayan.
Ayan, from Taal.
May tanim
Taal,
Mamma mia.
sa kanyang ano, bakuran.
Batangas. Mabini, Batangas.
Kung pumili ako
Kaping barako.
Oo, masarap doon.
marami ang aking.
Lal-
Ayan po, Iskalo. We are now in the Scalo.
We are now in Scalo.
Outlet.
Yan.
Woohoo!
Yan, yan, yan. Ako din.
Kalo.
Tatandaan nyo lagi ha, basta masaya.
Batangas.
Always happy para forever young.
Always happy. Forever young.
May nakasabay na masaya eh.
I wanna be forever young.
Nice!
Oh, pag yan ang natagpuan ninyo,
Ha!
Ayan na.
Hindi, mas maganda nga yun. Nakakatakot naman ang dynamic. Hindi ka na ha.
Kaya, ah,
Oh.
Aba.
maganda kuya, masaya.
Oo, at ito na ako eh. Ito na ako eh.
Oh.
Wala naman ako tinatago eh.
Maganda ho yung ganyan masaya.
Ay siya.
Oh, ciao. Maraming salamat, oy.
Siya na.
Iano mo ako ha.
Sige, ano kang pangalan nyo?
Paano ko makikita yan? Sige.